Ayan, hello guys! Good afternoon everyone! Good afternoon sa ating mga friends dyan. Hello! Ayan guys, hapon na naman guys. Maganda yung panahon, ang araw. Ayan, nakapagtuyo ko ng mga sinampay. Ayan, damit ng aking amo dahil maganda yung panahon ngayon. Ayan, at dahil hapon na naman, syempre. Maghanda na naman tayo ng ah, panghapunan mamaya. Nandito ko sa sampayan, syempre. Ayan, binidyo ko muna ang dyan sa dagat para tanaw ba. Ayan, oh. Ang ganda ng panahon, ang ganda ng si, ang ganda ng araw at ayan, pahaan na naman. Oh, ayan. Oh, diba? Ayan. Ganda ng kulay ng ano na yun, oh. Yung ferry na yun, oh. Oh, diba? Hello, hello sa atin dyan mga kaibigan. Kumusta? Kumusta ang ating buhay? Ayan. Hapon na naman. Siyempre, mag-iisip na naman tayo ng ating ah, pakakain sa ating mga amo. Natuyo na rin ang aking mga sinampay. Siyempre, dahil ang ganda ng panahon. Oh, ayan. Munang anuhin. Oh, ayun, ang ganda ng ano, ayun, oh. Wow. Asan na? Hindi na bumalik. Oh. Nasilaw ako, so hindi ko na siya nakita. Hindi na siya bumalik. Ayun. Ayun, oh, naglilipad-lipad. Ayun naman yung airplane. May airplane. Ayun ang airplane. Ayun yung airplane. Ayun. Oh, ayun. Ayun naman yung lipad ng lipad na ibon. Ang ganda kasi ng ano.
Tingnan natin. Lipat, lipat. Sige lang, lipat, lipat. Ayan. Kasilaw guys, silaw ang aking mata. Ayan. So, ayan. Pinakita ko lang sa inyo yung ganda ng ating ganda ng araw. Siyempre, nakapagpatuyo tayo ng damit. Ayan. So, bye-bye na guys. Thank you. Ayan. Para meron lang tayong update guys. Thank you for watching guys.